Hatinggabi na noon, tahimik ang buong baryo ng Pulang Lupa, tanging huni ng kuliglig at lagaslas ng tubig sa sapa ang maririnig. Sa gitna ng dilim, naglalakad si Tiya Sabel, isang kilalang manggagamot, pauwi galing sa bahay ng kanyang ginamot na pasyente. Bitbit niya ang kanyang flashlight nagliliwanag sa dilim, at maingat na tinatahak ang makitid na daan sa gilid ng sapa. Habang naglalakad siya, napansin niyang may isang lalaking nakaupo sa malaking bato, tila namimingwit ng isda sa gitna ng gabi. Nagtaka siya, dahil sino nga ba ang nangingisda ng ganitong oras? Lumapit siya ng bahagya, at nang masinagan ng liwanag ng lampara ang mukha nito, napaatras siya sa nakita. Ang balat ng lalaki ay kulay abo at parang nabubulok, ang mga mata ay kumikinang na dilaw, at ang ngiti nito ay labas ang mahahabang ngipin. Dahan-dahan itong tumingin sa kanya, ngumisi, at biglang tumalon papunta sa kanya. Ngunit hindi natakot si Tiya Sabel, mabilis niyang itinaas ang kamay at binigkas ang dasal na Latin na kanyang kabisado, In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti. Sa sandaling iyon, isang matinding liwanag ang bumalot sa paligid. Parang tinamaan ng hangin ang nilalang, tumilapon ito pabalik sa masukal na bahagi ng sapa. Kasunod noon, isang malakas na sigaw. At pagkatapos ay katahimikan. Nang tumingin si Tiya Sabel, wala na ang nilalang, ang tubig sa sapa ay muling umagos. At ang buwan ay muling nagbigay liwanag sa madilim na daan. Tahimik siyang naglakad pauwi, hawak pa rin ang kanyang flashlight, habang ang hangin ay tila bumubulong. Mula noon, walang sinuman sa baryo ang naglalakad sa sapa tuwing hatinggabi. Sabi nila, minsan daw ay maririnig mo pa rin ang lagaslas ng tubig at isang aninong nakaupo sa bato, tila naghihintay ng bagong taong daraan. Simula noon ay hindi na muling naglakad si Tiya Sabel sa madilim na daan ng walang dalang flashlight. Kaya ikaw, kung gusto mong laging handa sa dilim, ito ang flashlight na dapat mong dalhin. Waterproof, rechargeable, may 8 lighting modes, magnetic at high brightness. Kahit anong dilim, wala kang dapat katakutan, dahil minsan, sa gitna ng kadiliman, liwanag lang ang kalaban ng nilalang. Click the link and get yours now.